Isang magandang araw po sa ating lahat. Yun pong mga nagsasabi na ang halalan po ay sa November 2, 2026 na. Huwag po kayo maniniwala, fake news po yan. Muli po ang aking paanyaya po sa lahat ng napadaan lamang po sa channel na ito. Kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po yung notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Opo, mga kabarangay, hindi pa po ganap na batas talaga ang ratified bill na yan. Siguro po ay mga 3 weeks pa o 3 linggo na lamang po ay aabot na yan sa kanyang 30 days na prescription period para siya po ay maging ganap na batas. Doon po ay masasabi natin ganap na batas na siya kapag yan po ay umabot na sa 30 days nga o 30 working days na ini-expect po natin na hanggang July 25. So kapag yan po ay naging ganap na batas na, ang tanong naman eh, yun na po ba? <laughs> Meron pa po. Kagaya po ng ibang mga vloggers ngayon na naging iba na po ang ihip ng hangin ay patungkol na po sa Supreme Court ang kanilang mga kino-content ngayon na hindi po kagaya ng dati na paikot-ikot. Ano po? Magkabila kailangan ay satisfied na hindi ko po ugali. <laughs> Ngayon po ay marami na nga ang nagko-content na parang tutuloy na nga po ang usaping ito sa Korte Suprema. At ano naman ang magiging senaryo kung sakasakaling ito nga po ay makarating na sa Korte Suprema? Mga kabarangay, muli, dito po ay marami ang nagalit sa atin kapag ako po ay kapag kino-content ko o in-emphasize ko po ang mangyayari o maaring mangyari kapag nakarating na po sa Korte Suprema ang usaping ito. Unang-una po, kapag yan po ay naging Republic Act na nga, magko-complain na sigurado at magpipetisyon itong si Attorney Macalintal. Ano ang mangyayari kapag siya ay nag-complain, nagpetisyon sa Korte Suprema? Natural lamang po na magkakaroon po ng pag-uusap ng hearing ng magkabilang panig, ang petitioner at ang depensa. Ano po, ididepensa ng gobyerno yan, siyempre. Doon po ay Sa aking palagay ay lalakas po. Lalong magiging malakas ang Supreme Court ruling. Dahil nga po itong batas na ito o itong proposed bill na ito na isinusulong po o isinulong na pagkaisa po ng Kongreso at Senado ay may nilabag na batas. Ano po yan? Yun nga po yung nagpalawig sila ng termino. Pagpapalawig po ng termino, pagpostpone po ng halalan at yung pagiging hold over capacity ng mga nakaupo. Bagay na itinago po nila sa salitang o sa pamagat na term setting o fixed term. <laughs> Kahit po sino talagang yan ang sinasabi na fixed term daw po. Yes po, pwedeng fixed term yan. Fixed term, napakadali lang. Kung tuloy muna ang halalan, ano man ang napagkaisahan, 4 years, 4 years, 4 years man o 6 years, walang problema dahil walang nilabag na batas kung itutuloy muna ang halalan. At ang mga mananalo, paulit-ulit na sinasabi natin ang entitled. Muli po, uulitin natin ano po para hindi po kayo malito. Laging-lagi pong iisipin natin na hanggang hindi po nagiging ganap na batas, ito pong pinagkaisahan ng Kongreso na ito na ratified bill, ang nangingibabaw pa rin po ay ito po ang ruling o Supreme Court ruling na nagtatakda po ng halalan sa December 1, 2025. At hanggang sa mga sandaling ito po, ang nangingibabaw, Supreme Court ruling. COINERS Ring.